Ayan, mga kasagwan, isang pagpalang araw po sa ating lahat. Bali, ito na po yung bagyong Kristen, nagpaparamdam na dito sa amin, oh. Signal number 1 na dito sa Eastern Samar. Grabe yung hangin at saka ulan, mga kasagwan, oh. Walang tigil na ulan, mga kasagwan, mula kahapon hanggang ngayon. Hindi tayo ngayon makakapag-adventure. May natumba na puno doon, mga kasagwan. Ayun. Malaki yan na puno. <laughs> May time, mga kasagwan, na lumalakas yung hangin. Siguro yung bugso na yan. Papunta yung hangin doon sa ano, mga kasagwan, sa labas. Ano? Magpo-food trip tayo ngayon, mga kasagwan. Ito yung ulam natin. Bagulan at saka tutot. Ayan, mga kasagwan. Yan yung ulam natin ngayon. Magpo-food trip tayo. Kasi hindi tayo nakakapag-adventure ngayon. Okay. Lakas ng ulan. <laughs> Nandito tayo sa bahay nila Kabulbul, mga kasagwan. Ayan si Kabulbul. Bale, gagataan nga pala natin ito, gagataan. Ito yung masarap na kaluto, yung may gata. Paparamdam na yung bagyong ano, Kristen. Grabe ang lakas ng hangin dun, mga kasagwan, oh. Yun, oh.
Signal number 1 na, no?
O, signal number 1 na tayo dito. Mag-iingat po tayo palagi, mga kasagwan. Lalong-lalo na sa ano, sentro ng bagyong Kristen. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan, grabe ang lakas na ng hangin. Yan o, Kabulbul. <laughs> Lakas dun.
So,
yan, mga kasagwan. <laughs> Nagsasayawan na yung mga niyog. Eh, malamig. Grabe, mga kasagwan. Ito na yung nakakakaba dito sa amin kapag amihan na. Kasi kapag amihan na dito sa amin, mga kasagwan, madalas na yung mga bagyo. Kung natatandaan nyo, mga kasagwan, nung ano, bagyong Yolanda at saka Ruby, grabe. Daming wasak na bahay dito sa amin. Lalong-lalo na sa Tacloban, mga kasagwan. Doon, Tacloban talaga yung napuruhan. Pero dito sa amin, mga kasagwan, sobrang lakas din. Yung alon, mga kasagwan, nandun sa may kalsada, doon humahampas. Lah, lakas. <laughs> Yan o, mga kasagwan. Grabe. Ito nga pala yung gata natin na ilalagay mamaya. Nandito pa si Kuya dyan, nagbibihis. Wala munang adventure, mga kasagwan. Kain lang muna tayo ngayon. <laughs> Pahinga lang muna tayo ngayon, mga kasagwan. Kapag mawala na yung bagyo, mag-adventure na tayo. Yan, mga kasagwan. Nilinisan na po namin yung ano, mga kasagwan, yung tutot, tsaka yung bagulan. Ito naman yung sangkap natin, no. Naka-prepare na po, mga kasagwan. Gigisahin natin at saka may maraming sili, oh, para masarap. Ayan, mga kasagwan, oh. Grabe ang lakas na ng hangin dito sa amin. Nandun na yung trap natin, kabulbul, nalaglag na. <laughs> Grabe ang lakas ng hangin, mga kasagwan. Ayan, oh. Ala, mukhang mapuputol yung niyog. Grabe ang lakas, ah. Kaway-kaway, Kuya Marbs! Ayan, oh. Ayan, magpo-food trip tayo. Nandito nga pala, mga kasagwan, si Kuya Marbs. Yung nakasama natin sa pag-vlog ng ano, paglatag ng timing na trap. Swerte si Kuya Marbs, nakahuli tayo ng alimango, dalawa. Ayan, Kuya Marbs, baka may gusto kang shout out.
Shout out sa inyo, kasagwan.
Yon. Ito naman si Boss Ooy ng Pinas. <laughs> Kuya Oy. Nagtatago si Kuya Oy.
Ganito ata.
Kuya Oy, anong masasabi mo ngayon kasi malamig?
Natatakot na ako.
Natatakot sa ano?
Sa hangin.
Adios.
Ano na ito naman, please?
Natakot daw si Kuya Ooy, mga kasagwan, sa bagyo. Trauma na siguro to kasi palaging nasisira yung bahay kubo niya.
<laughs> At na nga, ni na naman. Likas na at
likas. Yung bahay niya, mga kasagwan, nilipad ng bagyong Yolanda at saka Ruby. Kaya trauma na si Kuya Ooy sa bagyo.
Matro-tro muna.
<laughs> Ito na yung ulam natin, mga kasagwan. Ready na po yan. Ayan, oh. Yan, mga kasagwan. Maggigisa na tayo. Agoy na lang.
Nagpirti-piti na.
Food trip muna tayo ngayon, mga kasagwan. Kasi maulan. May bagyo.
Naglatag pala kami ng bubo trap, mga kasagwan.
Oo, kahapon.
Yung mga nahuli naman namin, ang lulutuin namin.
<laughs>
Ayan na yung sibuyas.
Sibuyas. Ito yung ingredients natin, oh.
Sili. Bawang.
Wala muna tayong content sa adventure ngayon. Puntang dagat. Food trip muna tayo, mga kasagwan. Yan mga kasagwan, kapag magigisa tayo, sasama natin yung sili para masyadong umanghang, oh.
Sili.
Yan. Oh, para masarap. Oh.
Bango na, ang bango.
Ha. Anghang. Naamoy ko.
Maanghang, guys.
Yung sunod naman na ilalagay natin, yung
Tutot.
Tutot at saka bagulan.
Tutot.
Ayan.
Bagulan ang yung iba. Tutot naman yung iba.
O, lapit, double ball. Lalagay natin yung tutot at bagulan.
Wow. Sarap, sarap.
Ah. <laughs> Mukhang hindi na mahalo. Puno.
Puno yung karaha namin, puno.
<laughs> Yan, magtitira muna tayo ng kaunti. Tapos, tatakpan natin para kumulo. Yan yung aligi, oh, mga kasagwan, no? Yan, oh. Sarap niya, no? Ah! <laughs> Aligi pa lang, ulam na. Takpan muna natin, mga kasagwan. Tayo natin kumulo.
Ayan na.
Tingnan natin, mga kasagwan, kung kumukulo na. Wow! Ayan, no? Namumula na. Sarap ng ulam natin ngayon, mga kasagwan. Bagong huli lang po yan. Tingnan naman natin yung kanin natin kung luto na. Ito yung kanin natin. Ah, malapit nang maluto. Takpan muna natin. Lalagay na natin, mga kasagwan, yung pangalawang gata natin. O yung natira.
Yan. Malapit na po yung maluto mga kasagwan. Yan mga kasagwan. Luto na po ito. Yan o. Goods na yan. Luto na. Ah, sarap. Ayan, kakain na tayo mga kasagwan. Andito na si Boss Ooy oh.
Boy tapang.
Kumakabig na.
Yes, alaga, ano.
Ayan. Doon, kanidrio. Pakita natin yung aligi. Wow. Sarap ng ulam namin kasagwan.
Kagat yung sa akin, kagat. Sipit.
Wow, uy. Sarap. Bagyo ka lang, kakain kami. <laughs> Kuya Jan. Ayan mga kasagwan. Walang tigil na ulan. Kanina pa to. Ito si Kuya Marbs mga kasagwan. Masarap Kuya Marbs yung luto ko.
Kain tayo, kasagwan.
Ayan, oh. Ubos yan mga kasagwan mamaya.
Ari nagkukuha, nagsusunog.
Ano na sige, babagyo.
Babagyo, no?
O kabulbol, masarap.
Ang sarap.
Ang sarap.
Ah, ayos talaga mga kasagwan.
Kasing sarap po.
<laughs> Yung tutot na may gata, masarap talaga.
Sarap talaga. Mabinataan.
Signal number 3 na kita.
Signal?
Signal number 3 na.
Bangin na bagyo natin pa
Patay.
Palikas.
kuwan.
Pwede. Ikaw natin sa malinin madness.
Bangin natin pakuan nga bagyo nga niya ilarom, tatin.
Ayan mga kasagwan.
Magnet man la eh. Wow, saging ga, tag 20 ang kilo.
Pero,
Huwag pa kalasa na lang ba kina bandil.
Asay na lang tayo, asay.
Ano luto?
Okay lang.
Busog na daw si Kabulbul, busog. Kami ni Kuya Ooy, tapos na kami kumain.
Yung ulam na natin, yung ulam.
Ayan. <laughs> Ayan si Kuya dyan, oh. Kumukuha pa ng kanin.
Walang kapaguran.
<laughs>
Ubusin ko yung bahaw.
Taob na naman yung isang kalderong kanin, mga kasagwan, at saka yung bagulan, ubos. Ubos yan, maya-maya.
Ano to? Ha?
Talaga yung masarap na kainan, mga kasagwan, pag nagbobudol fight, napapasarap ka talaga sa pagkain. Pero signal number 1 pa rin kami dito, mga kasagwan.
Si Kuya Jan ang napinis ng totot.
Maganda yung kinakainan namin, mga kasagwan, ligid lang ng ano, gilid lang ng dagat, gilid. Kung may mga alon na malaki, mga kasagwan, sigurado ang laki ng alon dyan. Pero yung hangin papunta sa labas, kaya hindi gaano malaki yung alon ngayon. Pero kung papunta, mga kasagwan, yung hangin, sigurado malaki yung alon. Malakas talaga si Kuya Jan at si Kuya Mabs kumain.
Wala nang laman ng kardero.
<laughs> Ubos?
Pinataob na namin.
Ah, meron pa.
Bahaw na lang.
Bahaw na lang.
Libaw na lang ang natira, mga kasagwan.
Dalawa na lang bagulan.
Shout out sa mga hindi pa kumain.
<laughs> Yun.
Kayo. Kain na tayo.
<laughs> Tapos ka na, Kuya Marbs?
Na.
Ayan, si Kuya Jan na lang.
Nagtitigas.
Brown out na dito sa lugar namin, mga sagwan. Dahil yung hangin malakas. Wala nang ilaw. Hindi tayo makakapag-adventure ngayon, mga kasagwan, no? Hindi tayo makakapunta sa dagat kasi baka malunod yung bangka natin.
Oo, ating lulong.
Yan, oh. Yan. Diyan yung pakura natin, yung pambot. Ayan, mga kasagwan. Di na po maulan dito sa amin. Pero nangingitim pa yung kalangitan, grabe.
Ayan.
Yan, grabe yung mga ibang lugar, kuya dyan, baha na.
Hindi naman gaano dito na kuan yung mga bahay mga sagwan.
Oo.
Hindi naman gaano. Signal number 1 lang dito sa amin.
Pero may mga poste din na ano, mga kasagwan na tumba.
Ngayon lang nagkailaw mga kasagwan. <laughs> Nag-brown out dito sa amin, ngayon lang nagkailaw.
Malakas kasi yung hangin kahapon mga kasagwan.
Yung mga natumba lang dito mga kasagwan, yung mga saging lang.
<laughs>
<laughs> Hindi naman gaano mga kasagwan.
Grabe mga kasagwan, ipagpray po natin yung Bicol at saka Camarines Sur. Grabe yung baha sa kanila.
Nandun yung bagyo sa Luzon mga kasagwan.
Oo.
Sa Zambales, Pangasinan ano, Bicol,
And mag-iingat po palagi kayo mga kasagwan sa mga natamaan ng bagyo dyan, sa mga nabaha. Mag-iingat po tayong lahat mga kasagwan, lalong-lalo na ngayon.
Batanes din, Ilocos.
Batanes, Bicol. Yung Bicol, grabe yung baha sa kanila ko dyan. Panood ko kanina sa ano, Facebook.
Buti na kailaw dito sa amin mga sagwan, nakapag-update kami, nakapanood kami sa trails, sa TikTok.
Oo. Oo. Grabe, nakakaawa yung kalagayan ngayon ng ano, ng mga tao sa Bicol.
May mga binaha mga sagwan.
Sobrang laki ng baha dyan mga kasagwan. Mag-ingat po palagi kayo mga kasagwan. Bali mag-shoutout si Kuya dyan, no? <laughs>
Kaya amihan ng mga sagwan, madalas na yung bagyo dito sa Samar dumadaan.
Oo.
<laughs> Galing Pasipiko mga sagwan, galing Guam. Kapag amihan mga sagwan, sunod-sunod yung bagyo dito sa Samar. Pero salamat pa rin mga sagwan, hindi malakas yung bagyo dito sa amin.
Ayan, oh.
Ayan.
Trauma na kami mga kasagwan sa bagyo kasi yung Yolanda Ruby, grabe dito yan sa amin. Dito yan sa amin tumama. Napakalakas talaga ng bagyong Yolanda at saka Ruby. Daming, daming mga bahay na nasira mga kasagwan, pero wala namang taong nasaktan dito banda sa amin, sa Borongan. Dun sa Tacloban yung pinakaano, nakamaraming namatay dun. Grabe. Kawawa yung mga tao dun.
Shout out kay Erwin Dungaol. Shout out sa Dulpo ng Tapada family. Ayan, shout out. Shout out kay Gerald Hilario from San Policarpio. Ayan, shout out sa iyo. Shout out kay Marjon Manukid from Laguna. Ayan, shout out. Random Game, shout out sa iyo from Calbayog City. At saka shout out sa De La Cruz family from Naic, Cavite. Ayan, shout out. Shout out kay Nilo Kilikol Kabarasan From Gamay, Northern Samar. Ayan, shout out sa iyo. Shout out kay Rosalie Ginto from Pampanga. Shout out sa iyo. Shout out kay Propeta Filipos from Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Shout out sa iyo. Shout out kay Josefina Onofre from UST. Shout out sa iyo. Shout out kay Patrick Pilin. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, maraming salamat mga kasagwan sa panonood at pagsubaybay sa vlog namin. Ayan. Kita-kits ulit sa susunod na vlog mga kasagwan. Ayan.
Yun. Baka sa susunod mga kasagwan, makakapunta na tayo sa dagat kasi ayan o, di na gaano malakas yung hangin dito sa amin.
Okay.
Next vlog natin mga kasagwan, baka maglatag tayo ng timing na trap. Yan yung plano namin ngayon mga kasagwan kasi medyo malabo na yung tubig. Nandito nga pala si Kabulbol. <laughs> Nag-aayos ng ano niya mga kasagwan, flashlight.
Flashlight, inaayos ko, nasira.
Oo. Nasira. Kaya sinusuldahan niya yung ano, mga wire kasi may mga naputol mga kasagwan. And batikan yan si Kabulbol mga kasagwan mag-repair ng ano, flashlight. Maraming nagpapaayos dito kay Kabulbol mga kaibigan namin. Pag nasisira yung...
Direkta.
Oo.
Pag nasisirang yung flashlight mga kasagwan, dinidirekta ni Kabulbol.
Oo.
<laughs>
Kahit sira-sira na mga kasagwan na flashlight, kaya ni Kabulbol ayusin.
Direkta na yung pag-charge.
Ayan, naayos na. Ayan, Kuya Jan, babay muna kayo, Kuya Jan.
Bye-bye sa inyong mga lahat mga kasagwan.
Yun.
Ayan, kita-kits sa susunod na vlog.
Yan.
Ingat kayo palagi. Ay, God bless sa inyong lahat.
Keep safe mga kasagwan sa mga tamaan ng bagyo. Mag-ingat po tayo lahat. Ayan. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Ayan. Abang-abang naman sa susunod na vlog mga kasagwan. Bye-bye Kuya Jan.